Hi, bay. og sa tanang mga naminaw ka Avid listener day ko sa Mohang YouTube channel. Kay ganahan kay ko mamati si Montingok. dayon naminaw sad ko sa Mohang mga content o live sa TikTok. Mag-share lang unta ko ba'y sa ko ang love story. Kaya ko sa stage karon sa pag-move on o pag-getting back my worth. Anyways, ba'y, mag-third year college na day ko karon. O last year lang, nidagan ko as a governor sa moang course program. O da rin ako na meet ang Osaka Instructor sa SSC. Bali, advisor siya na mo. Kini nga instructor kay Minyo na huwag na doha ka anak. Pero bulag niya daw sila sa asawa. Kaya nga rason, third party, og sala ni sir. After election, anak ba, nagsigi naman hinoon nagpapansin si sir sa kuwa. Kaya nang kumakitaan ko niya, mangita na siya pamaagi. Aron lang makaistorya ko. Ini si Sir D.I. kay ang type sa laki nga na ay sense kay istorya. Dili man siya kagwapuhan pero lakas ang iyahang dating para sa kuha. Then one time anabay, nag-celebrate mi kay nag me man mig tagulambong festival. Unya, nag-champion me. Motong nangaligo mig dagat, kauban ang tanang mga dancers. Kung ni Apas po na si Sir Samua dito na sa dagat. Yan po siya yung mga friends nga dancer sad. Sumutong after sa dinner ato, nag-shot puno ginagmay mi. gitawag ko ana sa friend ni sir. Kay gusto daw nga magpa-picture si sir sa kuha. Ani okay rapod ko. After pa-picture, nag-chika-chika na dayon mi. Pag ipahulang pa dyan po niya siyahang maong jacket kay basa na po o wala o kadalaw gilisan, kay dool man po sad sa mua ang amuang gikaliguan. Kanya after mga two days sa ni chat ko ni sir kay giuli nako ko iyahang jacket. Og dito na nagsugod ang tanan. Kay nikalit manag pangoyab si sir sa kuha. Niya after one week lang, nagisugot day nako na siya. Baka in love mang good kaayos siya bay. Iyang mga gestures. Gentleman kaayos siya. Kada meeting na mo, o kung mga activities, mabantayan dyan nako ng lahi iyahang treatment sa kuha. O niya, sa mga mga pila ka man sa ng relasyon, sayahan nako na experience ang tanan. Ang tanang first time na ako bay hangtod sa one time ana nahibalan na lang nako na nga cheater judi ay ni si sir kay wala jud ko kabaludayon nga cheater di ay siya Pagdili dili lang siya basta cheater kay daghan judi ay kay siya like Daghan akong chismis nga nahibawan nga bisan kinsa na di ay nga estudyante ang ginadate niya. Basta ganahan siya. Sa motong nakadeside ko, ngabulagan siya. Sa motong nagbulag, Judy. Eh. Pero kay tangaman kay ko, huwag marupok kaayo, bisan. Bulag na may, pero wala, jud na wala akong love para niya. Love gihapon kay nako o si sir. Nagliso jud kog move on sa ba eh kay eh, Permi manggud pud mi nga magkita sa eskwelahan. Og instructor pa jud nako na siya atong pagka second sem na. Wala na lang nako na ako nabantayan nga nakasulod na day ko sa setup nga X with benefits. Tanang mga close friends na ako, kabalo sa mong setup. Huwag kabalo po sila sa mga binuhatan ni sir. Always ko nilang gitambakan nga undango na kiligi. Ako ra ang masakitan. Huwag ako ra ang Sa kung nahuna, yes. Kabalok ko unsay, nawala na ako. Nawala ko ang prinsipyo o dingidan. Pero lisod kaayo kontraho ng dughan. Kaya ikapilan ako nag-attempt na likayan siya. Pero kung magkita may, mawala tanang naa sa huna-huna. Pero atong first week sa June, bay, nag-heart to heart talk, minister. nag may may tinud-anay og seryoso. Og so kadato, giblak na nako na siya. Kay wala na jud ko na mao. Gusto nako ko mabalik ang worth sa kong kaugalingan. Yatag na ko ang Hoping nga mabalik amo ang sitwasyon nga ma-okay nga maging kami pero mas ni worst man hinoo ng iyahang mga binuhatan ako gan siyang giingnan nga basin mas okay kung iperson niya balik iyang asawa para mabuo ilahang pamilya kay luway ang mga bata Huwag niingon pa siya nga kung pwede daw nga good friend na lang daw may. Eh. Pero wala na jud ko ni sugot. Kay basin mahimo na sad kong good friend with benefits. So karon, almost one month na nako na siyang giblak sa tanang social media account nako. Na Ug hoping ko nga unta sa pag-start sa klase. Okay na ko. Ug okay na akong pagtan-aw sa iya. Ha?